Okay, good morning po sa inyong lahat. Ako po ay dito po tayo sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Again, balik po tayo dun sa ating talakayan. Pero bago tayo bumalik dun sa talakayan, eh, marapat na batiin ko muna po kayo sa magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nakakapanood ng ating content na ito or video sa ating channel dito po sa YouTube. Okay? Again, daily po ito, sinisikap natin na magkaroon tayo ng daily talakayan about sa mga importanteng bagay na nangyayari sa ating bansa. So, lagi po tayong nakatuon sa mga bagong news na may kaugnayan dun sa ating bayan. So, napaka-importante po niyan kasi nagbabahagi po tayo ng mga impormasyon na makakatulong sa ating mga kababayan para maging aware sila dun sa sitwasyon dito sa ating bansa. Okay po. So, yun nga po, ano. So, balik po tayo sa ating talakayan. So, ngayon po meron po tayong nabasang article, no? Ito po yung article natin. Teka. Yan. Malabo talaga, malabo. Yan, yan. So, basahin na lang po natin, ano. So, nakalagay po dito sa ating mga article na binabasa is smuggled na sibuyas kontaminado ng metal poisoning at salmonella bacteria. So ito po yung nakalagay dito sa article na binabasa natin. So nakalagay dito, inalarma ng Department of Agriculture ang nasabat na smuggled na sibuyas galing China na. Okay, so basahin ulit natin, ano. Lagay dito, inalarma ng Department of Agriculture ang mga nasabat na smuggled na sibuyas galing ng China na positibo sa heavy metal poisoning at salmonella. Sa pahayag ng DA nitong Biyernes, May 9, which is kahapon lang po ito, no? So, kinumpirma sa isinagawang pagsusuri ng Bureau of Plant and Industry, Plant Product Safety Service Division at ng National Plant Quarantine Service Division na kontaminado ng 34 na metric tonelada ng mga puslit na sibuyas na nasamsam sa Mexico, Pampanga. Okay, so 34,000 kilos po ng smuggle na sibuyas galing ng China ang nakapasok po dito sa Pilipinas. So may babala po ito kasi kontaminado ito ng heavy metal. Which is alam naman natin yung heavy metal, meron pong masamang epekto yan sa kalusugan natin. So dapat maging aware po tayo sa mga binibili natin mga produkto, especially yung mga produkto na smuggled.
galing ng China. So dapat po ito ay binabantayang mabuti ng ating gobyerno kasi nga unang-una yung mga smuggle na ano na yan, na produkto na galing ng ibang bansa na pumapasok dito sa Pilipinas. Eh unang-una hindi na natin na-monitor kung safe ba yan sa bilang food consumption ng mga tao. Pangalawa, nakakasira po yan dun sa industriya ng ano natin, mga magsasaka natin kasi nga nagpo-produce din naman tayo dito ng mga sibuyas, pero dahil dyan sa mga smuggle na yan, naapektuhan po yung market price ng mga produkto na produce ng mga Pilipino. So ibig sabihin, dapat po asikasuhin mabuti ito ng ating gobyerno para at least hindi po manganib yung ating mga consumer at siyempre yung mga ating mga magsasaka na umaasa po dito sa mga produkto na ito na kanilang pinoproduce, tapos ay biglang mapapasukan ng mga smuggle na produkto, tapos binebenta ng murang mahal, sobrang mura. Tapos siyempre nasisira po yung merkado natin dito at ang naapektuhan niyan ay yung ating mga magsasaka dito sa Pilipinas. Kaya again, panawagan po ng ating channel na higpitan po yung pagpasok dito ng mga produkto na smuggled. Unang-una, hindi nagbabayad dyan sa buwis. So talo na po ang gobyerno natin dyan. Plus, hindi pa namomonitor yung quality, which is masama yun sa kalusugan ng mga consumer. So dapat i-priority po natin yan, higpitan po natin yung pagmomonitor ng mga smuggle na produkto dito sa ating bansa kasi ang dami pong tinatamaan yan, mga magsasaka, mga consumer natin, tapos yung quality ng produkto hindi natin alam, yung pala nakakasira na sa ating kalusugan. So yan po ang ating ang tanong kasi dyan, bakit po nakakapasok yan? Sino ang nagpapahintulot niyan? Eh lahat naman po yan dumadaan dyan sa inspection dyan sa port. Pero bakit nakakalusot pa rin? So ibig sabihin, tama po yung mga panawagan dun sa hearing sa Congress na dapat amyendahan na po yung charter ng Port Authority. Yung sistema dun para at least mabago na po yan, mapigil na po yung pagpasok ng mga smuggled na produkto. At hindi lang po yan, hindi lang po kasi yan sa agricultural product. Halos lahat po ng produkto eh may mga napapalusot na hindi na-accounted ng ating gobyerno. So ibig sabihin, talagang may mali dyan sa sistema at yan po ay dapat maaksyonan na. Ang dami ng Congress na nagdaan pero hindi pa rin maasikaso yan at natatapos lang doon sa mga hearing-hearing dyan sa Congress. Tapos wala namang nangyayari, hindi na napapatupad yung mga pagbabago dyan sa ano po natin, sa mga port.
So isa po yan sa mga dapat unahin ng ating gobyerno na tutukan na maayos yung sistema ng pag-aangkat at ng sistema ng port authority natin dyan, kasi yan napapalusutan tayo dyan ng mga smuggled, misdeclaration ang kadalasan, kasi dito po sa ano na to, smuggled na sibuyas, iba po ang declaration nila, nakalagay dito ang misdeclaration po, ibang items yung nakalagay doon, pero dahil siguro yung mga nag-iimbestiga eh medyo may kaalaman na doon sa ano, na-trace pa rin yun. So good news pa rin po yun kahit papaano nasabat natin, pero sa tingin po natin base doon sa investigation doon sa Congress eh napakaliit na porsyento lang po yung mga natitrace na ganyan. Ibig sabihin marami pa rin yung nakakalusot at yun po ang pinakadelikado. Yung mga nakakalusot at hindi na monitor at hindi nasasabat ng ating authority. So yun lang po ang ating ano yan, anong pong masasabi ninyo dito, kasi hanggang ngayon hindi pa maayos-ayos yung sistema natin sa port. At yun nga po, ang panukala ay baguhin yung charter para at least ma-revise yung sistema ng ano dyan, pagmo-monitor ng mga produkto na pumapasok sa ating bansa. So masalimuot yan, ang dami ng administrasyon ang nagdaan pero hindi pa rin naayos yan. So again, dito po sa panibagong Congress natin, sana po ma-aksyonan ninyo yan at unahin ninyo yung kapakanan ng taong bayan saka kapakanan ng mga magsasaka natin sa Department of Agriculture. Yan po ay sa inyong gobyerno nakaatang yan. Sa inyong pamumuno pala yung nakaatang yung sistema na yan, at dapat priority po ninyo ang consumer ng mga Pilipino at saka mga magsasaka. At hindi po yung mga nag-i-import na yan. Again, masalimuot na debate po yan, pero at least sana maayos po natin yan sa bagong Congress. Kung may amyendahan na batas, kung may ipapasang bagong batas para makatulong po dyan sa mga pagpigil na yan ng pagpasok ng mga smuggle na produkto. Hindi lang po yan kasi dun sa nakaraang pagdinig na nakita po natin doon at narinig natin na ang mga drugs din daw po ay pumapasok sa port at naipapalusot pa rin dyan. So ibig sabihin, isang way po yan na mai-stop natin yung pagpasok ng mga illegal na drugs dito sa atin pag naging secured na po yung mga port natin. Okay? At saka pag secured na po yan at lahat yan ay wala na nakakalusot, tataas po yung income ng gobyerno natin ng mga tax na makukuha doon sa mga pumapasok na produkto. Ibig sabihin, malaking usapin po yan, nakakatulong po yan doon sa ating pag-ipon ng mga taxes. Instead na po na mag-tax tayo ng panibago sa ini-impose sa taong bayan, palakasin po natin yung collection ng tax dyan sa mga pumapasok na imported goods na yan para at least hindi na sa taong bayan magmumula yung mga additional tax na i-raise ng gobyerno.
Okay, so again, yan pong panawagan natin dito sa ating channel, ma-actionan po yung tinatawag na mga smuggled na yan kasi lagi na lang po nababalita yan. So hopefully this coming Congress, magkaroon tayo ng mga panibagong batas na makakatulong po diyan sa mga pagpigil sa mga smuggled na produkto na nakakalusot din sa ating mga port, mga pangunahing port natin dito sa bansang Pilipinas. Okay, so ano nga po palang masasabi ninyo dito sa mga bagong balita na to? Pagkakaroon ng mga smuggle na produkto, sana po yan ay ma-action na, no? Okay, so yun lang po at sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe, please pakisupport po ang ating channel at sa inyong lahat yan po, magandang magandang umaga at sa inyo lahat, peace.